Mga ka-RSP, sa dami ng kasong nanatiling walang linaw, maraming pamilya pa rin ang patuloy na naghahanap ng hustisya. Kung kaya't ngayong araw, tatalakayin natin ang masalimuot ngunit mahalagang isyong muling pagbubukas ng mga unsolved cases, mga kasong tila ba nalimutan na ng sistema, ngunit hindi na mga naiwan nito.
Tama ka dyan, Fifi. Hindi natatapos ang laban para sa katotohanan at hustisya kahit pa lumipas na ang maraming taon. May mga legal na proseso at batayan kung kailan at paano maaari muling buksan ang isang kaso at yan ang sisikapin nating ipaliwanag ngayong araw.
Okay, attorney, ano po ang mga legal na posibilidad para mabuksan muli yung mga kasong dati nang isinara, lalo na kung ilang taon na ang lumipas?
I think we have to discuss kung ano ba yung ibig sabihin ng sinara na. Okay, may dalawa kasing klase ito.
Okay.
Isang permanent at isang temporary. Ang ibig sabihin ng permanent na sinara na, ito yung may mga judgment of either conviction or acquittal.
Okay.
Okay? Kung may judgment na, final judgment convicting the accused or acquittal, of course, wala na tayong for criminal cases.
For criminal cases lang din. Okay.
Okay? So, halimbawa, na-acquit yung accused, may final conviction na, hindi na natin pwedeng i-refile yung case kasi constitutional right ng akusado na hindi na siya pwedeng i-charge ulit for the same offense.
Okay.
Okay?
Okay, judicial decision na siya. Ano yun?
Judicial.
Eh, paano kung iakyat mo pa sa malaking korte yun?
Ibig sabihin ng final na, hindi na, naapila na, okay, umabot sa Supreme Court, and then naging final na.
Yun, okay.
That's the final judgment, okay? Pag permanent yung pagsasara, yun yung remedy. Wala na tayong remedy, but of course, meron tayong constitutional right.
Okay.
Ito namang temporary na pagsasara, ito yung tinatawag natin ina-archive yung kaso.
Okay.
Okay, for example, ina-archive yung kaso kasi at large yung akusado, hindi mahanap. Normally, for a period of 6 months, sinerve yung warrant of arrest, nagtatago yung akusado, ina-archive yung kaso.
Okay. Ayun. Attorney, paano po na-impluwensya ng prescriptive period o statute of limitations kung tawagin ang pagkakataon na muling pasukin ng kaso? Kasi may mga katanungan din dyan, may pagkakataon ba na hindi na ito ma-revive dahil din sa paglipas ng panahon?
Okay. Importante yung prescriptive period, both in criminal and civil cases. Ano ba ibig sabihin ng prescriptive period? Ito yung panahon na binibigay sa mga tao para i-file mo yung case against dun sa either defendant o kaya sa akusado. Kasi pagka hindi mo na-file within that period, kumbaga expired na yung karapatan mo.
Okay.
Kumbaga ito yung expiration period. For example, nag-commit ng libel o kaya cyber libel, may period to, kailangan within 1 year, na-file mo na yung kaso. Pag hindi mo yun na-file, within 1 year, nag-expire yung karapatan mo na i-file yung kaso.
Ah, so hindi pwede yung kailan mo lang gusto kahit after 2 years pag gusto mo siyang balikan.
Attorney, ano po mga ebidensya ang kailangan para patunayan na may sapat na dahilan para buksan muli ang kaso?
Okay, for those archived cases, halimbawa yung akusado, nagtatago, hindi makita, tapos eventually nahanap.
Okay. Okay.
Okay? So, of course, na-serve yung may pending case na yon, so na-serve yung warrant, nahuli ngayon yung akusado na nagtatago, i-revive ngayon yung kaso.
Ano yung panibagong pag-file ng kaso yon? Okay. Ah, as is pa din.
So either yung prosecution, magpa-file sila ng motion to revive the case kasi nga nahuli na yung akusado, and then magpo-proceed na yung trial.
Okay. Attorney, ano yung mga hakbang o proseso mula umpisa kung nais talagang buksan muli ang kaso? Saan isinasubmit yung motion at gaano katagal ang inaasahan natin dito?
Okay, as mentioned, halimbawa nakita yung akusado, magpa-file ngayon ng motion to revive the case, and then magpo-proceed yung trial.
Okay.
Okay, so yung pagpa-file ng motion, same period yon, just like any other motions.
Attorney, meron po bang mga karaniwang hadlang na naranasan ang mga pamilya dito sa Pilipinas sa muling pagbukas ng ganito klaseng mga kaso? At ano yung mga usually gagawin if we encounter this?
Okay. So normally, halimbawa nagtatago yung akusado, and then nakita siya after, let's just say, 5 years.
Okay.
And we all know na sa criminal cases, mahirap yung patunayan. Ang nagiging problema is evidence.
Okay.
Okay? Halimbawa, nagtago ng 5 years, wala na yung mga witnesses mo, wala na mga documentary evidence mo. Ito yung nagiging challenge ngayon if the case will be revived. So how do we deal with that? Okay? Kaya kailangan maging active tayo in prosecuting cases, and we also be very careful in keeping our evidence or of course testimonial and documentary evidence. Kasi at the end of the day, ang hinahanap natin sa kaso is the legal truth, yung katotohanan na sinusuportahan ng ebidensya.
Okay. For instance, na nasara temporarily yung kaso, or it was archived, so halimbawa, namatayan ng mahal sa buhay. And then after 10 years, may nakita kang sudden evidence na pwede mag-suffice doon. So that can also be an example, attorney, on how the motion to revive the case can happen?
If there's no judgment yet, either convicting or acquitting the accused, we can revive the case kung na-archive siya on the basis na hindi nahuli yung akusado.
Okay. For instance, na-archive siya or nagkaroon na ng desisyon on the regional trial court level or metropolitan trial court. Usually, the attorney, di ba, pwede akitin sa Court of Appeals.
Tama, tama.
So, pagka ganon, na although may judgment na, and after 5 years, pwede mo pa rin ba iakitin sa Court of Appeals?
Of course, may period within which you can file your appeal. Okay? From the judgment or conviction, you have 15 days para i-appeal yung decision.
Okay. 15 days.
Yes.
Okay.
So pag hindi mo rin yun na-file within that period, nawawala na yung karapatan mo na i-apela yung decision ng mababang korte.
Again, attorney, if there will be new evidences biglang lalabas.
Yung new evidence, of course, if meron ng judgment doon sa lower courts, hindi na yun tinatanggap pagka umakyat ka na ng Court of Appeals or Supreme Court.
Okay.
Kasi syempre, dapat lahat ng ebidensya mo available na during the trial. Kaya ang sinasabi ko, we have to be very active in prosecuting the case.
Okay.
And of course, dapat yung ebidensya natin talaga maki-keep natin at meron talaga tayo na susuporta sa kaso natin.
Attorney, sa pagmamahal palagi ba dapat may ebidensya?
Wala.
Wala.
<laughs> Kasi minsan, it's always based on trust.
Ayun.
Kung pinagkakatiwalaan mo naman tao, hindi na kailangan may ebidensya.
Nare-revive ba ang pagmamahal?
May second chance.
Ayun. Motion to revive ang pagmamahal.
Motion to revive.
Maraming salamat, Attorney Roel Ilagan, sa pagbabahagi ng iyong kaalaman at pananaw patungkol sa usaping ito. At para sa ating mga manonood, naway naging simula ito ng mas malawak na kamalayan at panawagan para sa hustisya. Hindi natatapos ang laban hanggat may mga kasong nanatiling bukas at mga pamilyang umaasa. Dahil sa dulo ng lahat, ang tanong ay dapat, legal ba?
Legal ba?